Ayusin natin yung salamin kasi hindi ko kayo makita. <laughs> Kasi nga, ganito talaga mga idol. Pag uh, fifty ka na, so talagang mahirap. So mga idol, um, unang-una sa lahat, magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my vlog, Lutong Masa ni CHONA. Pasensya na kayo kung uh, ang aking binablog ngayon is about sa aking story sa buhay o sa kinabuhi. Kasi nga, sab- ulit-ulitin ko, hindi ako pwede mag-vlog sa kusina. Kung may makita kayong mga video ko na <clears throat> ina-upload ko dito sa YouTube ko or sa page ko sa Facebook, is ibig sabihin is nakaw-nakaw lang yan. Kasi mahirap kalabanin yung kusinera, <laughs> magsusumbong sa lola, pagalitan ako, umiiwas lang ako mga idol. So ngayon mga idol, uh, mag-share ako sa inyo dito sa aking vlog is about sa mga, mga sa life ko, sa mga yung mga ano yung mga nakaraan namin, mga kabataan namin, mga happening namin, ganoon ba, mga basta mga memories namin, i-share ko dito sa aking pag-vlog. Pag nakauwi na ako ng Pinas, um, saka na ako mag-share sa inyo about sa aking mga recipe, sa aking mga luto-luto, o di ba? So sa ngayon is magkwentuhan muna tayo or ikukwento ko sa inyo yung aking yung aking buhay, o di ba? So ang i-share ko sa inyo ngayon mga idol, bago ako mag-umpisa, huwag niyong kalimutan i-subscribe itong aking YouTube channel, Lutong Masa ni CHONA, kasi maliit pa yung subscriber niya eh. Balang araw mag-active talaga ako dito. Sa ngayon, medyo upload-upload lang ako, pasensya na po kayo. Sa mga gusto lang mag-subscribe sa akin, paki-subscribe nyo yung aking YouTube channel, Lutong Masa ni CHONA, at yung aking page na Lutong Masa ni CHONA. Pares lang silang pangalan, pares lang sila ng profile. Pag nakita nyo yan sa Facebook nyo, sa page, is yan ang aking YouTube channel. Malalaman nyo naman kasi meron naman akong mga video doon. O sige, mag-umpisa na tayo mga idol. So mag-share ako ngayon sa inyo uh, ng aking uh, about sa aking kalusugan ngayon. Uh, ulitin ko kasi na-vlog ko nung nakarang linggo. So mga idol, uh, nakikita niyo naman, medyo lumiit na yung mukha ko. <laughs> Nagko-control na po akong kumain ngayon dahil na, natakot ako nang nalaman ko biglang tumaas yung B P ko. Pero nagpapasalamat ako sa Panginoon mga idol na sa edad kong fifty-one, fifty-one and June ako ng fifty-one, no? Oh, June, July, oh. fifty-one ako and two months. Eh, ngayon lang ako talaga, ngayon lang tumaas ang B P ko at saka yung sugar ko. Mga three years ago or four years ago, maano lang, mababa yung sugar ko. Kaya kain ako ng kain ng mga carb- carbohydrates. So yun mga idol, yun pala ang nagpapataas ng sugar natin, yung carbohydrates. Yung carbohydrates <laughs> sa bulol ako. Pasensya na kayo ha. So mga idol, i-share ko sa inyo ngayon ang ginagawa ko sa buhay ko. Kinokontrol ko nung nalaman ko nung last week, last week yung nagpa-B P nga ako, yung sinabi ko na Sabi ng doktor, mataas yung B P mo, one hundred forty-seven over one hundred six. So nagulat na ako doon. Tapos nung i-check din yung sugar ko, nagiging six point two. So hindi pa ako diabetic, papunta na ako, kunti na lang mga idol. So pag-uwi ko sa bahay, para akong kinausap ko agad yung sarili ko, ay hindi, hindi na ako kakain ng maraming kanin. Alam niyo, sa sobrang gulat ko, nung time yun last week, isang beses lang ako kumain ng kanin last week. <laughs> Oh, oh my God, sa sobrang, sobrang gulat ko. At saka, gulay na gulay ako, nagluluto talaga ako ng, ng aking pagkain. Ayaw ko kumain ng ibang pagkain kasi once pag ako ang nagluto ng aking pagkain, alam ko kung anong kadami yung mantika nilalagay ko, alam ko kung ano kadami yung asin, alam, alam na alam ko, matatansya ko kung uh, paano ko timplahin yung aking pagkain. So, it means, alam ko yung mga nilalagay ko doon. So, hindi masyado uh, dadami yung kainin kong mantika or asin or bitsin or ano yung nilalagay doon ng mga spices, di ba? So, ako yung nagluluto, nilalagay ko lang sa ref yung pagkain ko mga idol. Puro yung gulay. So, maniwala kayo sa hindi. Nung nag, nagpunta nga ako nung Monday doon sa clinic, kasi sabi after one week kong ininom yung gamot. Yung gamot na yun, ten milligram lang man yun mga idol. Ano, hindi masyado matapang yun. Pero maniwala kayo sa hindi. Dahil agad-agad dinisiplina ko yung sarili ko. Sabi ko, hindi na ako kakain ng maraming kanin. Hindi ako inom ng kape. Hindi ako nang uminom ng tea na may sugar. Uh, hindi ako kumain masyado ng tinapay na binibili sa tindahan kasi yun, maraming butter at mantika. So, talagang dinisiplina ko na yung sarili ko na, ay, hindi pwede. Kailangan marunong naman ako gumawa ng tinapay. Magawa ako ng sarili ko kasi alam ko kung gaano kadaming asukal. Alam ko paano timplahin yung tinapay ko kasi marunong akong gumawa. So, ngayon ang ginawa ko mga idol, sa loob ng isang linggo na yan, isang beses lang kumain ng gulay. Ah, hindi, kanin pala, isang beses lang. Yung seven days na yan, puro gulay-gulay, sabaw gulay ang kinakain ko. Lagi ko lang sa ref, tapos iniinit ko. Maniwala kayo sa hindi mga idol, nung bumalik ako doon, ang taas ng binaba ng ano ko, ng uh, B P ko. Hindi naman totally bumaba, pero masaya ako nung sabi ng doktor okay lang. Nung i-check niya nga, ulit-ulitin ko, one hundred fifty-two yung sa taas, yung over niya is one hundred seventy-nine. Mali ata ako nung nakaraang vlog ko, no, seventy-six. one hundred fifty-two over seventy-nine nung, nung Monday. So sabi ng doktor, bumaba, bumaba konti yung ano mo, okay na yan. Sabi ko yung gamot ko ano, sabi hindi na. So hindi matapang, hindi pa matapang ang ininom ko ngayong gamot para pang-control ng aking uh, blood pressure. So masaya ako mga idol. So ang ginagawa ko ngayon, nagluluto ako ng puro gulay, upo, uh, ampalaya. Alam niyo yung ginawa ko sa ampalaya ngayon? Ang ampalaya, tinatanggalan ko ng buto tapos nagpapakulo ako ng tubig. Ilalagay ko doon, lagyan ko ng isang patak na mantika para kulay green-green pa rin yung ampalaya. Pero yung ampalaya na yan mga idol, kumbaga lapwa, lapwa lang ba? Ina, nilalaga ko lang siya sa tubig. Tapos, uh, isasalad ko siya. Lalagyan ko siya ng kamatis, sibuyas, luya.
Yan ang nilalagay ko mga idol, timplahan ko ng, lagyan ko ng konting bitsin. Hindi ko lagyan, hindi ko nilagyan ng iba pang ano, paminta lang, konting, konting bitsin at saka asin, suka at saka lemon. Nilagay ko sa isang Tupperware. Yan ang kinakain ko, pinapartner ko sa tinapay. Minsan hindi ako nagkakape. Bihira lang ako nagtsachay. Minsan sa isang araw nagtsachay ako o dalawa. Pero yung asukal na nilalagay ko, konti mga idol. Kasi uh, gusto ko malaman, end of this month, babalik ako doon sa clinic, ipapacheck ko yung sugar ko, kung ano na yung resulta, kung bumaba ba o tumaas. Kasi nga mga idol, may lahi kaming diabetic. Lahi kaming diabetic. Papa ko namatay sa diabetic kasi tumaas yung sugar niya, hininto niya yung gamot niya. So yun ang uh, kinamatay ng papa ko, na stress siya kasi bakit hindi daw natanggal yung uh, diabetic niya, bakit tuloy-tuloy. Eh, alam niyo ba mga idol, once pag diabetic na tayo, hindi na po yan mawawala. Once pag high blood tayo, hindi na po yan mawawala. Bababa yung dugo natin pero tataas yan. So ngayon palang mga idol, nakikita kong nag-uumpisa pa sa akin. Kinokontrol ko yung sarili ko, dinisiplina ko na, kinausap ko na dali-dali na, uy CHONA, huwag ka na kumain ng kanin. Uy CHONA, uh, bawasan mo yung pag-inom mo ng uh, soft drink, pagkain mo ng ice cream. Wala na mga idol. Dinisiplina ko yung sarili ko. Kasi alam nyo ba, idol, wala kasi akong anak. Wala, mayanikoy ako. Wala akong anak na pag ako magkasakit, makaratay ako, sino mag-alaga sa akin? Maasahan ko ba mga kapatid ko, mga pamangkin ko? Eh, mga kapatid ko may sariling pamilya yon. Hindi nila ako mapupukusan. Yung magulang nga namin dati, eh, naka-bedridden nga, nakahiga nga, eh, si mama lang ang nag-asikaso kasi nga mga kapatid ko may mga trabaho. Hindi nga nila maalagaan. Eh si mama, katanda na ni mama, kaya nakikita ko sa magulang ko. Kaya ngayon mga idol, gusto ko yung kukunin man ako ng Panginoon, gusto ko yung natulog lang ako, hindi lang yung marami pa akong taong papahirapan, o di ba? Yun ang aking uh, pananaw mga idol. Kaya sa ngayon, malakas pa naman ako, fifty-one years old, eh kayang-kaya ko pa gumalaw. Kaya hanggat kaya ko disiplinahin ang, ang sarili ko sa pagkain, dinisiplina ko. Hindi na ako kumakain ng itlog mga idol kasi namamaga yung paa ko. Simula nang in-stop ko yung itlog, wala na akong naramdaman sa tuhod ko. Hindi sumakit yung tuhod ko, hindi sumakit yung lapalapa ko, yung dapa-dapa ko. Biruin nyo yung, yung hagdanan ditong araw-araw kong inakyat baba, sixty-one kabaitang mga idol. Araw-araw ko yan. Mula umaga hanggang gabi, akyat baba. Hindi ko gumagamit ng elevator. Tinitingnan ko yung aking uh, sarili kung kaya ko ba talaga. So yun ang ma-share ko sa inyo na once pag nalam, naramdaman nyo masakit yung balakang nyo, masakit yung dito nyo, masakit yung ulo nyo, tapos uh, yung hirap kayong huminga, ito lang ma-advise ko sa inyo, pumunta agad kayo sa doktor, patingnan nyo yung blood pressure nyo at yung uh, sugar nyo. Either tumaas yung sugar nyo or um, tawag nito, blood sugar, uh, uh, B P nyo tumaas. Kahit bata pa kayo, hindi nyo, wag nyo sabihin na, ay, hindi ako high blood. Kasi ganyan ang sinasabi ko dati. Naniniwala na ako ngayon.
Nina, naniniwala na ako ngayon sa kasabihan na sabi ng lola ko dati na hindi mo pa yan ngayon maramdaman, wala ka pang sakit, bata ka pa. Pag umabot ka ng singkwenta, dyan nalalabas yung mga sakit mo. Totoo pala mga idol. So mga idol, yan lang ang ma-share ko sa inyo. Pag anong naramdaman nyo sa dito, sa batok, sa ulo, sa, sa balakang, kahit sa dibdib, pumunta na kayo agad sa doktor. Huwag nyo antayin. Huwag nyo antayin. Ipatingin nyo agad. Tingnan nyo, medyo lumiit yung mukha ko, ano, kasi hindi na ako kumakain masyado. Kinukontrol ko na ngayon. So yun ang ma-share, sa, ma-share, ma-share ko sa inyo. Alagaan natin ang ating sarili kasi wala tayong pera, pampa-hospital, mahirap lang tayo. So hanggang dito na lang ang aking vlog. Abangan nyo pa ang sunod kong vlog na isi-share ko sa inyo about sa aking uh, buhay. Paalam na! Bye-bye! Thank you for watching.